Isang batang bunga ng disgrasya, kaya pinaampon. Ngayon, nag-iisa sa Pilipinas, kaya't dumanas ng paghihirap. Simula grade 7 ay consistent honor student. Pero hindi siya dumaan ng elementarya dahil sa problema ng kanyang birth certificate. Siya pala si Angelica, mala Anghel man ang pangalan, pero ang karanasay hindi kagandahan. Sa totoo lang, matagal ko na nakikita si Angelica na sumasali ng iba't ibang patimpalak bilang representante ng kanilang paaralan. Sa aking pag-aakalay, napakarangya ng kanyang buhay kasi kung titingnan ay napakamasayahin at napakabibong bata, palaging nakangiti na hindi mo makikitaan ng problema. Pero sa kabila ng lahat, hindi ko inaasahang mag-message siya sa akin. Doon ako napamangha at napaluha sa kanyang mga istorya. Iniluwal siya ng kanyang tunay na ina sa Malaysia. Ngunit ito pala ay lingid sa kaalaman ng kanyang tunay na pamilya. Kaya't si Angelica ay pinaampon at itinago. Hanggang sa ngayon, ang buhay niya ay nakakubli sa kanyang tunay na mga pamilya. Sa kasalukuyan, ang kanyang tunay na inay nasa Pero kahit na ganun ay maswerte pa rin si Angelica dahil sa meron siyang kinikilalang mga mapagmahal na ama't ina. Oo, nasa abroad nga ang kanyang ama't ina. Pero hindi ito makapagtrabaho kasi merong mga dinaramdam na sakit. Si Angelica ay nag-iisa lamang dito sa Pilipinas. Umuwi siya dito upang mag-aral. Ngunit dahil sa may problema sa kanyang pagkatao, hindi siya dumaan ng elementarya. Kumuha lamang siya ng ALS at siya ay nakapasa. Dumiretso siya ng grade 7 at sa nakakamangha hanggang umabot ng grade 9, siya ay consistent honor student. Hindi naging madali ang kanyang buhay dito sa Pilipinas. Sa kung nakikita niyo sa mga video, yan ay mga patimpalak. Siya ay sumasali dito upang magkapera at maging pantustos sa kanyang pag-aaral. Nandito man sa Pilipinas ang pamilya ng kanyang tinuturing na ama't ina, pero meron silang problema na hindi natin pwedeng banggitin. Ang kanyang mga guro't kaibigan kasama sa dance troupe ang kanyang itinuturing na pamilya sa kasalukuyan. Mga igsuon, ang gusto ko lang namang ipaalam ay sana'y maging inspirasyon sa atin ang buhay at pinagdaanan ni Angelica. Na kung nag-iisa ka man sa buhay, lagi mong tatandaan na meron tayong Panginoon na handang umalalay sa atin. At sa ngayon mga igsuon, sobrang laki ng aking pasasalamat dahil sa hindi pa man ako nakapost ng video para humingi ng tulong para kay Angelica at para rin masuportahan ang kanyang pag-aaral. Sinagot ng Panginoon ang ating hinihiling. Dahil sa meron ng magpapaaral kay Angelica, simula ngayon ay parte na siya ng Igsuon Scholar. Ituturing namin siya bilang aming pamilya. Angelica, welcome to Igsuon Foundation and welcome to Igsuon Scholar. Kaya mga igsuon, hanggang sa muli, lagi nating pagkakatandaan na nasa Diyos ang kaluwalhatian.
Final reminder, stay updated sa official weather bulletins. Ingat po tayo sa anumang aktibidad. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang PAGASA website. Back to you, Presi Joy.